Tapos Jess, mo to ba kay kanang sa imong kana ganing imong journey kay ka syempre kay friend beta dito sa Facebook sa high school pa ana, makita gyud nimo ba ang transition nga kanang syempre naa gyud tay permi gani kanang always kanang magpositive gyud ta, no, kay kanang pobre man ta, man tay mahimo ana, gipanganak naman ta daang pobre. Importante jud kay na magpositibo ta sa buhay nga maningkamot lang gyud, no, nga hard work gyud pa.
Yes. Kay pobre, dili man nato sala, no, nga gipanganak tag pobre. <laughs> Pero as of now, dili man pud ko kaingon nga dato ko.
<laughs> Wa pa.
Pero sala na jud nato ba? Sala na jud nato nga wala bitaw tay way nga buhaton para maangat-angat jud atong kinabuhi, no.
Mao gyud.
Mao na jud ay sala nato.
Karon murag ang
Gipanganak jud tag pobre.
Mao. Ang imuhang karon, ang imong pagka loan consultant, giha na nimo gikuha ang imong pang school fees, payo sa balay, kanang build your dream house, imong business, imong kanang daily needs, emergency funds, sinang tanan. So giundangan nimo online, diha na ka nag-focus.
Yes. Yung tangan, murag give up jud to nako siya, Dap, kay murag stressful pud kaayo to ako ang pagka-online kay ang uban man gud usahay, syempre kag ginagmay ra tag markup, dugay pagkuhaon nila ng items, yun ana, kargado pagtapal, kargado pagpaabot. Nya nakita man pud nako ang kaning pagka loan consultant, kung trabahuon lang nimo, kaluy-an lang jud pud ka, mas dako jud siya og kanang income. Actually, nakapundar naman di sa pagpakinambo, nakapundar jud ko sa pag-ari, no, nakapalit jud ko basakan. <laughs> Yan. Pero wala jud baya nako na ingon nga ano, murag ihatag jud kung sa to pa og imuha jud, imuha gyud, di ba?
Grabe na.
Basta maningkamot lang jud ka, magampo ka ana, kay kung para sa imo, para jud na sa imuha.
Tinuod gyud ka, Jess. So as top 2 and top 1, nag top 1 na ba ka or top 2? Top 2, top 1 nga na, no? Nag top 1 na ka sa ibang branch ba? Naa kay branch nga nag top 1 ka ba?
Per branch lang sa gyud ko ron, pero ang uban nag-elite na sila kanang for nationwide na. Pero atong 2023, kay sa 2023 man jud ko nagsugod na Rookie of the Year man pud ta. <laughs> Char.
Char. How does that feel? Unsa man na imong paminaw ana nga na top 1, top 2?
Ay, syempre, ma-overwhelm jud ka. Tapos happy kayo ka kay syempre with cash incentive.
<laughs> Oo.
Napa juy Plaque of recognition ato pag-aana.
Plaque of recognition. Kayo eh, plaque of recognition, certificates, and cash. Importante dito ang cash.
Ang cash jud.
<laughs> Hindi, kani sa imong pagka ano sa as a loan consultant, ang dami mong natulungang mga J1, yung mga lumipad pa US. Ah. Ito, Tagalogin mo to kasi 'di ba maraming mga gustong mag-avail sa CEPAD credit pa para matulungan ng mga papaalis na US na mag J1 ba?
Yes.
J1 teacher ba sila? So iyan, Tagalogin.
J1.
<laughs>
Actually, marami na po ako naparelease ng mga J1 visa teacher, no? Nung kasagsagan ng June, June, July, tsaka August. Yun kasi yung mga time na paalis nila. Yun din kasi yung demand ng US, di ba? Yung hiring. Kasi start ng class ng US is August. Malaking tulong din. Meron din naman akong isang teacher na nag-staff agent sa akin. So, kung may client siya, may referral siya, ako yung nagpo-process, ako lahat. Tapos siya, meron din siyang commission na matatanggap.
Oh, di hayahay.
O, di ba?
Ah, both.
Tapos yung mga J1 po natin is ano, yung required lang naman po is dapat kumpleto na din yung mga documents nila, like yung CFO, yung visa nila, ticket, kasi pag wala pa yung ticket, hindi din naman namin ito mapoprocess or hindi din mapaparelease. So dapat meron na ding ticket, tsaka yung ano, yung DS-2019 nila, yung job offer nila, at saka yung mga valid IDs, passport, yun lang naman yung mga needs. Basta importante doon yung ano, yung visa at ticket at yung CFO.
Ano yung CFO?
Ka-undergo kasi commission ng Filipino Overseas.
Ah, CFO.
Oo. Kasi sa US yun sila, oo.
Ay, ah, okay. I remember, I remember. Para na siyang ano, murag, oo, I remember, CFO.
Oo. Parang overseas. Oo.
Oo.
Pero sa kanila, CFO yun, parang mag-clearance pa yan sila kasi nga teacher, oh, dapat may clearance pa yan sila na i-undergo para makakuha ng CFO nila.
So, ibig,
Yun lang din, yun yung oh. Pero nung last year, yung CFO nila mas, ano eh, mas mahirap kunin yun. Compare ngayon kasi yung CFO nila dati, papadala pa, shipping or pick up nila. Pero ngayon, pwede na nila download lang, send na lang sa email nila. Basta complete na yung clearance nila.
Basta all the clearance requirements and visa, may ticket, job offer, CFO, passport, and valid IDs, lahat kompleto, marirelease kaagad.
Yun lang naman.
Ilang buwan? Ilang buwan ang processing, ang release?
Oh, yes. Dap?
Ilang buwan?
Bago ma-release?
Ay, hindi aabot ng buwan. 1 to 3 days. Minsan nga one day basta kumpleto. One day release, one day process. Basta kumpleto yung requirements at ma-interview agad sila. At saka yung mga reference na ibibigay nila is ma-interview din agad. Then pagkahapon, yun na, release na. Kasi yung releasing namin, hindi naman gaano mabagal kasi pwedeng fund transfer, bank transfer. Pwede ding pick up yung cheque kung may malapit na branch. Pero para less hassle, yung iba talaga bank transfer na lang.
Oh, wow. Ang bilis pala, Jess.
Para diretso na, yes.
Ang bilis. One day processing. So, 1 to 3 days release na kaagad basta kumpletong requirements.
Oh, yes.
I see.
Kompleto. Basta kompleto lang.
Minimum amount, maximum amount sa loan?
Yung maximum amount namin is ano, for land-based is 500,000. Nakadepende din po yan sa ano, sa basic salary nila. Tapos pag seafarer po, kapag top officer ka, syempre 1 million po yung ano maximum approval po namin. Pero nakadepende pa rin sa ano, sa salary nila, tsaka sa verification po nila. Kasi minsan kapag marami kang dependent, kung ilan yung kayang bayaran mo, doon din nagbe-base yung taga-credit namin. So, kapag pasado ka doon, baka ma-maximum mo. Kasi, example, kung ikaw, malaki ang sahod mo pagdating mo sa abroad, tapos yung co-borrower mo dito sa Pinas is may trabaho din. So, dalawa kayong may trabaho. Di possible na ma-maximum mo yung approval, 500K to 1 million.
Pero seaman is 1 million.
Yes, 1 million for top officers.
Top officers. Really? Tas one day processing, 1M? Wow!
Mm,
Unsa po yung requirements ana mga seaman?
ang basic
Unsa yung requirements sa mga seaman?
sa mga seaman.
Mga parehas lang, dapat kompleto din.
Oh yes, ang requirement sa seaman is yung ano, yung OEC, validated contract, POA validated contract, basta seaman, di talaga yung POA validated contract nila. Ticket, seaman's book, seafarer's certificate, allotted certificate, mga basic lang naman na meron din naman silang maipoprovide.
Kuyawa, no? Wow, ka-amazing. So, ito.